Marunong ko nito.
Wala.
Ikaw, subukan mo.
Ayoko nga. Sabi niya nga huwag mong pakialaman, pinapakialaman mo.
Alam mo ng college ng high school ako noon, ano ko sa kwan eh. Ha? Ano doon? Di ba kape nga?
Ikaw na ah, bakit ako matutusan mo magtimpla?
Bakit yun? Ako, patay mo kape na. Magkape tayo.
Wala, akin na yan. Ako magsipon.
Ako na ba utusan mo magkape? Di ba kape ka na kape kami rito?
Andiyan naman si Mama eh. May ginagawa ako.
Ikaw na na. Isa lang, ate na kayo.
Oo na, saglit lang.
Pag-ayos mo pa no. Ano sa mo ba?
Uy, pala,
Ah, ito pa oh.
Ha?
May ginagawa ako dun.
Salamat.
Diyan naman si Mama eh.
Ano ba dala mo na yan?
Laruan ko to. Bakit ba? Laruan ko to eh.
Ay, mo namin laro ka pala ganyan.
Eh, nagpatimpla ka na nga lang. Papansin mo pa to.
Ano ba yung laro mo anak mo yun?
Ano ko sa inyo dalawang mag-ama? Hindi na mainit mo.
Aso.
Bili ka doon ng bigas. Sasaing na ako.
Ano ba akala mo sa akin? Katulong dito pala yung utos mo. Babae, kalalaki ka bumili.
Aba, uutusan lang na bibili ng bigas.
Ano doon?
Ano na, katulong?
Babae na to, yung kuno mo ito lagi nakita nito eh.
Sige na. Kumaya na yung kape.
Ay, naku, Bang!
Bakit na naman ba?
Ay, bakit na naman yun? Wala naman ginagawa mo klase ngayon eh. Ano sabi mo na bigas?
Andiyan naman si Mama. Nakupo lang din. Ako nga naman.
Ito na lang na, binabeso kayo. Magsakay sa mama mo. Yan na.
Saglit lang.
Oo.
Ano yan ba?
Bigas, bigas ng bigas daw. Oo.
Andiyan naman si Mama. Ako na naman.
Ano ba yung lala mo na yan?
Eh, bakit ba? Akin to eh. Laruan ko to eh. Kasi pinapakialaman mo.
Ba't ka kasi nakikialam, laruan niya lang yan eh.
Ilang kilo bibilhin ko?
Ay, tatlo.
3 kilo?
Oo.
Oo.
Sige.
Iwan mo na yan dito.
Eh, bakit? Ayoko nga.
Iwan mo na.
Ano bibigyan pa rin yung laruan niya kay taon putos ang bilang bigas eh.
Ano sa inyo dalawa?
Ah, ito na pa oh. Bigas.
Iwan pa kasi yung laruan mo dyan.
Sa mo doon mo na, iwanan mo na lang mo ito.
Bakit ba? Tingnan mo, tumuto na mag tut, tut. Oh, tingin mo, ganda.
Mamaya na yan.
Eh, ayoko nga.
Magsaya ka doon.
Ay na si Mama, ako na nga bumili. Ako na naman.
Ito naman ito.
Sige na, magsaing ka doon.
Oh, sige na nga.
Iwanan mo muna dyan.
Huwag mo papakialaman ko pa ha. Laruan mo yan.
Laruan niya daw. Bahala ka dyan.
Babalikan ko yan ha.
Oh, ano ba itong laro mo ito?
Bahala ka dyan. Huwag mong gagalawin daw.
Anak ka na.
Yun ang bilin niya. Huwag mong gagalawin yan dahil laruan niya. Dahil pag may laruan ka, hindi niya rin pinapakialaman.
Ano ba ito? Marunong ko nito eh.
Ewan ko sa inyo. Bahala ka dyan.
Marunong ko nito. Ikaw, subukan mo.
Bahala ka. Ayoko nga.
Ano?
Sabi niya nga huwag mong pakialaman, pinapakialaman mo.
Alam mo ng college ng high school ako noon, ano ko sa kwan eh. Ha? Ay, babae, itong laruan pala no.
Sabi!
Ano yan?
Sabi ko kasi mo papakialaman yan ha. Kasi laruan ko to eh.
Puso ka naman.
Kasi pinapakialaman mo.
Sa bahay.
Sabi ko kasi huwag mo gagalawin.
Kala ko ano na eh. Sa bahay.
Sabi ko kasi huwag papakialaman, huwag papakialaman.
Bakit ba dala ko uling na may ulingan?
Kasi, yan tuloy.
Sinabihan ka na niya, huwag mong pakialaman. Ba't
Akin kasi yan eh.
Sa bahay.